So what's up mga katans? Hey, so ayun, papunta na tayo landing. And magpa-practice tayo, magagayak tayo. So dala ko na yung coat, dala ko sapatos. Ayan. So papasa tayo sa next, papasa tayo sa next na magtatay tayo. So good luck sa mga Ginoo at Binibining Ibabang Iyam twenty twenty-four. Yan. So ako nga pala si Justin Tan, twenty-three years old, dating title holder ng twenty twenty-three ng Ibabang Iyam. So guys, so dito na tayo muna ha. Let's go. Harap dito. So ayun, nandito na tayo guys. So kita nyo na ayusan na yung mga candidate and kasama ko yung title din na partner ko sa nung twenty twenty-three. Yan, si Binibining. Yan. Parker Ray. Yan, kita nyo guys, naayusan na yung mga candidate ng mga Ginoo at Binibining Ibabang Iyam twenty twenty-four. So yun, good luck sa inyo guys.
Good luck!
Good luck, excited kami sa inyo. Kahit sobrang bilis ng panahon, parang nito lang kami lumaban. Then, di namin naasahan na kami na ulit magpapasa naman sa iba. So, parang nakakalungkot na may halong saya. Yan. So, kamusta naman ang ano mo ngayon?
Okay lang, medyo pagod.
Bakit late tayo? <laughs>
Late ba? Wala naman sinabing time.
Wala tayo nung practice.
Hindi ko nga alam, girl.
Hina. <laughs> Kaya nga.
Sabi daw walang practice.
Kaya yun. So, ay ito. So, magre-ready muna kami. So, dito muna kami guys. Good luck! So, yung mga katans, nandito tayo. Say shoutout dito sa ating next na lalaban. Ang galingan mo bro ha. Yan, dapat ikaw magtatay.
I trial my best.
And sa aking uh, makeup artist na uh, handler ko. Yan. Hi! Say hi! Say hi to my vlog. Yan. Supportive kong makeup artist na handler yan. Sinuportahan ako simula una hanggang huli. And then, guys, gusto ko nyo ipakilala sa inyo si Gian. Uy, Gian, say hi to my vlog. Eh, yan. First runner up ng Ginoong Ibabang Iyam. Yan. Then, si Claire.
Isa lang ilagay mo.
Claire, say hi.
Claire say hi daw.
Ayan, so nag-ayos pa. Say hi to my vlog. Ano yan? Para saan yan?
Wala man.
And, uy, dali. Say hi to my vlog. Um, yan yung mga kasama kong top three nagwagi sa ibabang, Ginoong at Ibabang Iyam. So, yun. Okay, so dito muna tayo ulit. Mamaya na ulit. Let's go. Welcome to Ginoo at Binibining Ibabang Iyam twenty twenty-four.
And here are our lovely panelists in their production number.
Hello. Ito ang outfit natin. Outfit check. Say hi to my vlog.
Hi guys!
Sama ka na. Ayaw niya sumama. So, yun. Nag-i-start na. Di ako na-videoan ko yung unang pagsisimula ng pageant pag-opening. So, ito yung ano, tawag niyo sa kanya si Minions.
Grabe ka naman.
So, dito muna guys. Papakita ko sa inyo guys. Let's go.
And now for ladies and gentlemen, this is the twenty twenty-four, the Binibining Ibabang Iyam for swimwear. Let's start our Binibini number one, Miss Rose Anjanette Reluya, eight years old, from Purok Paraiso. Let's have our Binibini number two, Miss Veronica Montenegro, twenty years old, from Purok Kabayan Uno.
Next up, Binibining number three, Miss Enza Jean Trinaldo, twenty years old, from Villafuerte Zona Village. Four, twenty years old, from Purok Loreto.
Hello. Yan yung ano. Yung nagtatalo kami kung sino magtatitle sa amin.
thirty-two, twenty-one, our
Yan, siya yung matalo ng title.
Miss Arla A.
Nung nasa Ginoo pa kami, twenty twenty-three. Get natin dito. Start pa tayo. So, yun, mga katans. Hey, so ayun, bago na touch. Bago na naman outfit, so ito yun. Yan yung coat natin. So, malapit na, nagtatalent na sila. So, ito, ah, uh, tamang rest lang tayo dito. Mga kings, kings and queens, yan. Tawagin daw sa amin. And, ayan, lapit na magpo-formal na rin sila. So, dito na muna tayo mga katans. Let's go. Yon, mga katans. Hey, so, hindi tayo makapunta. Di ko maipakita sa inyo yung mga rampa ng mga candidates. So, yun, nakita nyo. Go. Sama sa vlog. Hey.
Hello guys!
Yung mga katans, tamang ayos tayo ngayon. Hey, so,
Hi everyone!
yan. So, siya yung dating ano namin. So, siya lang ulit. <laughs> So, nagkita ma.
Tingnan mo naman, kasama ko pa hanggang ngayon, no?
No.
Parang lalong bumata, no?
<laughs> So, ang bilis ng panahon.
Thank you everyone!
Parang nito lang kami lumaban.
Tama, ayan. Di po kami magkalaban, ha? Siya po talaga ang pinakagawa po dun sa candidate nung last year.
Oh, hindi. <laughs> Marami, marami.
Ayan. Kasi wala naman yung kalaban mo, kaya okay na. <laughs> Okay, thank you everyone.
Yo.
Goodbye and good night.
So, what's up mga katans? So, lapit na tayo magpasa. Q and A pa, tapos top three, tapos awarding ata. Then yun, farewell na siguro. So ayun guys, kasama ko na rin siya.
Ayan, ulit po kami
Ayan, suot na namin.
Power Set,
<laughs> So malapit na kami magpasa. So inaantay na lang namin. So yes naman yan. Yan ang designer namin si Mama Bok. Yan. Thank you, Mama Bok. Yan. So naghintay kami. So excited na rin kami sa next na magwawagi. Yeah. Good luck sa inyo guys ha. Galingan nyo. More powerful.
I hope you all enjoyed the night.
Yan. Thank you, thank you sa lahat. Pati sa mga organizer, sa mga barangay handlers, yan.
Hand
Sa namumuno na si na si Kapitana Gina Ren Sares, yan.
Barangay Captain Gina Sares. Thank you po so much.
Thank you, thank you. Sa mga sumusuporta din sa amin lagi ng mga kabarangay namin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. So, hintayin na lang natin kung sino mag-next title, magta-title. So, let's go.
Congratulations to our Ginoong Binibini Best in Production Number twenty twenty-four. S K Centro de la Peña. Also, we will call on our presenter, Kagawad Rodante B. Morales and Kagawad Geraldo Saldi. Ginoo number! Ginoo number! Siyempre, Ginoo number four, Ivan Pereira. There you have it, guys, our Ginoo number four, Ivan Pereira, our best in swimwear ngayong taon. Congratulations! Next, our Binibining Ibabang Iyam Best in Swimwear twenty twenty-four. Binibini number! I cannot hear, guys. Binibini number! Binibini number! Miss Nicole Estoya. Our Binibini number six. Congratulations! Once again, our Ginoong Binibining Ibabang Iyam Swimwear twenty twenty-four.
So, hello guys. So, ayan. Kompleto na kami tatlo. Kaya kita niyo mga corona namin.
And again, thank you very much.
Papasa na namin yan.
Our official designer, Miss Bonnie Bonilla, palakpakan po natin.
So, yan. Shoutout kay Gian tsaka kay J C. Yan. Shoutout sa inyo.
Para maging maganda at good looking and beautiful ang ating ito and Binibini.
So, ano masasabi mo kay Gian?
To our Binibining Ibabang Iyam, Fancy Long Gown.
Nostalgic. Ikaw, ano masasabi mo, J C?
Binibini.
Ito na kami, guys. Picture tayo dito. Ito, guys. Ayun na siya. Say hi. <laughs> So, oh, picturean daw kami, picturean.
Congratulations, syempre, hindi pa natatapos ang ating gabi. Hindi po makakalimutan sa mga kapatid sa ating barangay Ibabang Iyam.
Ayan, saselfiehan na sila.
Muli po, palakpakan po natin ngayong gabi ang lahat ng mga nagkagapuhan at
Let's go. So, yun, kompleto na kami. Yan. Ito na yung din yung tatlo, say hi. Boy, say hi kayo. Yan, kompleto na kami, guys. So, ready na kami. Yan. Pero iba yung ano, groupings tayo ngayon. <laughs> So, ayan, nagre-ready na kami, guys. Let's go, mga katans. Good luck sa next na Ginoo at Binibining Ibabang Iyam twenty twenty-four. Good luck sa inyo. So, yung mga katans, Ivan, say hi. Congrats. Congrats, congrats. Thank you. Yan, kahit paano, may nakuha siya, may nakuha siya. Ayan. Solid. Nice one, bro. <laughs> So, yun. Uh, ta- so, may top three na. So, magre-ready na kami. So, dito na muna kami, pre. three, two, one, let's go. Good evening, everyone. Itong nakaraang ta- taon ay tinanghal ako ng Ginoong Ibabang Iyam twenty twenty-three ay pusong nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa akin, ng kaibigan ko, mga kabarangay ng pagkakaisa. Yan. Maraming maraming salamat po din sa barangay na nangunguna kay Kapitana Gina Sares at sa mga handler ko po at makeup artist na si Kevin Nova. Yan. Maraming maraming salamat po kasi simula una hanggang huli ay sinuportahan pa rin niya po ako sa nang, nang, nandito po ako. At sa lahat magiging Ginoo at Binibining Ibabang Iyam, uh, sana ibigay niyo lalo ang more powerful and para kay, ako po ay si John Sentan, twenty-three years old. Ginoong Ibabang Iyam twenty twenty-three ay pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat at God bless po.
So, yun mga katans, tapos na.
Hey guys, tapos.
Congrats sa mga nanalo.
Pawis, pawis.
Pawis. Siyan. Bro, say hi to my vlog.
Hi po!
Congrats! Yes, first runner up. And so, si ate din, tama siya. So, ayun mga katans. Bro, say hi to my vlog.
Hi! Congrats sa lahat ng nanalo.
Dan. Uh, baka galing yun, pagaling yun.
Tama ka, oy.
Hey, nanalo ng binibini. Say hi to my vlog. Congrats! Magaling, magaling. Ha? Say hi mo na sa vlog ko.
Hello guys!
Hey! Sabi ko sa kanya eh. Siya mananalo. <laughs> Hindi, predict lang yun. So, say, ano masasabi mo ng laban mo?
Prediction. Ano, unexpected talaga kasi first time ko lang sumali. Hindi ko inakakala.
Guys, ganun din ka ako dati. Nung last year, nagtatalo pa kami nung kaking ano, nung first runner-up namin si Chia ni Peter mo. Yan. Sabi namin, ikaw magta-title din, ikaw magta-title. Unexpected din yun sa akin, yan.
Pero akala ko talaga first place ako kanina gawa ng sinabi ko.
Mali, mali. <laughs> So, sino gusto mo shoutout dyan?
Pa-shoutout sa family ko.
Ah, sino gusto mo shoutout dyan?
Sa mga family ko, sa mga friends sa akin, pati sa ate ko super maganda, pati si Ate Mayan.
Say hi. So, dito muna kami mga tan. So, pagpipicture muna natin kami mga dating title. Congrats, congrats. So, dito muna kami mga tans. Let's go.
So yung mga katans A. So, um, nandito lang tayo sa bahay. Natapos na. So congrats sa mga nanalo ng Ginoong Ibabang Iyam twenty twenty-four and sa Binibining Ibabang Iyam twenty twenty-four. Yan. Maraming congrats sa inyo. So, I hope na sana na mas, mas powerful pa ibigay ninyo sa next na mag-join sa ating pageant na yan. So, keep it up guys. Laban lang kayo guys. Sa mga hindi nagwagi, uh, binigay nyo naman lahat ng best nyo. So, sana ito pagpatuloy nyo lang ang laban. Lumaban lang kayo ng lumaban hanggang sa makamit ninyo rin yung manalo. So, maraming maraming salamat guys. So, dito makikita ninyo sa video nito bago matapos, i-slide natin lahat ng picture namin, lahat ng picture ng candidate na nanalo. So, yan, papakita ko sa inyo bago matapos ang lahat. So, pero ito nga masasabi ko guys, please subscribe ang ating YouTube channel, paki-like and share na rin ng ano. Then support niyo ako guys sa aking Facebook page yan. So Nandito sa comment below, yan, nandyan. So, so, so ano, supportahan ninyo ako guys. So March, sa March daw, sabi ng handler ko, meron daw tayong screening. So, may laban na naman tayo guys. So, laban lang tayo ng laban. So, ano masasabi natin? What's up mga tats? Hey, let's go! Thank you for watching.